Paano nga ba tayo magagalak sa presensya ng Banal na Espiritu? Una, recognize the Spirit's presence. Pangalawa, do not grieve the Holy Spirit. At pangatlo, embrace the majesty and glory of the Holy Spirit. So, pag-usapan natin yung una, recognize the Spirit's presence. Alam mo, sa totoo lang, marami sa ating mga Kristiyano kahit matagal nang mananampalataya, medyo naguguluhan o di masyadong malinaw pagdating sa banal na Espiritu. Kilala natin ang Diyos Ama. Nauunawaan natin ang Panginoong Hesus, ang anak ng Diyos. Pero pagdating sa banal na Espiritu, parang minsan sinasabi natin, sino ba, sino ba yon? Paano ko siya mararanasan? Pero kaibigan, napakahalaga ng role ng Holy Spirit sa araw-araw nating lakad sa pananampalataya. Kung gusto mo lumalim sa relasyon mo sa Diyos, hindi mo pwedeng iwasan o isantabi ang presence ng banal na Espiritu. Bakit? Kasi siya ang kaibigan mo sa bawat hakbang. Siya ang tagapayo, siya ang kaagapay, at siya ang nagbibigay ng comfort sa iyo sa tuwing ikaw ay may pinagdadaanan. At higit sa lahat, siya ay Diyos. Alam nyo, sobrang natutuwa ako, uh, nalulungkot. No? Alam nyo, kilala nyo naman po, kung kilala nyo yung ating kapatid na si Brother John, uh, siya po ay umuwi na sa ating Panginoong Hesus. Ano? And uh, alam nyo, nung, nung pinuntahan ko siya sa hospital, uh, ito lang yon nung Monday, and uh, nagkausap kami, and sabi ko sa kanya, kumusta na ang relationship mo sa Panginoong Hesus? Alam mo, sabi niya, marami po siyang sakit. Siya po ay nagdadialysis na, siya ay may kidney stone, siya ay uh, diabetic, naputol na po yung kanyang paa, meron din siyang infection sa spine, tapos uh, siya pa ay may T B sa lungs. So, ang dami pong complications. Pero nung kinausap ko siya, sabi ko, kumusta na ang relationship mo kay Lord? Alam mo, sabi niya, nakangiti siya. Tuwan-tuwa siya, sabi niya, salamat sa Diyos. And kwentuhan kami, sobrang joyful niya. Nakita kami, and, and sabi niya, ang dami niyang kinuwento sa akin. Alam mo, na-realize ko, sino yung nagko-comfort sa kanya? Yung Holy Spirit. Kaya nga, kailangan natin makilala ang banal na Espiritu. Alam niyo, sabi sa Genesis one, one to two, sabi dito, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sino ang unang binanggit sa Biblia na aktibong gumagalaw sa mundo? Hindi si Adan, kundi ang banal na Espiritu. Kaibigan, mula pa sa simula, ang presensya ng banal na Espiritu ay gumagalaw na. Then, sabi din sa Revelation twenty-two seventeen, sinasabi ng Espiritu at ng babaeng ikakasal, halikayo. Lahat ng nakakarinig nito ay magsabi rin, halikayo.
Lumapit ang sinumang nauuhaw. Kumuha ang may gusto ng tubig na nagbibigay buhay. Ito'y walang bayad. Ang ganda ng talata na ito. Ang sabi, halikayo, lumapit ang sinumang nauuhaw. Ang ibig sabihin, ang lahat ay inaanyayahan ng Diyos na lumapit dahil nakahanda tayong bigyan ng buhay na walang hanggan. Nang, ano daw sabi dyan sa talata? Walang bayad. Sino ang nagsasabi ng halikayo? Ang Espiritu. Kaya kung titignan mo ang huling bahagi ng Biblia, ang banal na Espiritu pa rin ang gumagalaw. Siya yung nagsasabi ng imbitasyon. Siya ang humihimok sa atin, sabi niya, halikayo. Mula umpisa ng kasulatan hanggang dulo, ang presensya ng Holy Spirit ay naroroon. Kaya lang ang tanong, bakit parang hindi natin siya napapansin? Kaibigan, alalahanin mo ito. Kapag hindi mo kinikilala ang Espiritu sa buhay mo, hindi mo siya nare-recognize, lumalakad ka sa sariling lakas. Ang ibig sabihin, umaasa ka sa sarili mong talino, sarili mong plano, sariling abilidad. Maaring sobrang active ka sa ministry, pero wala ka ng time na huminto para makinig sa leading niya sa'yo at manalangin. Hindi ka na nakakalakad sa gabay ng Diyos. Kaya ang resulta tuloy, mas mabilis ka mapapagod, mabilis ka ma-frustrate, at mabilis ka magreklamo. Alam mo kaibigan, kapag hindi mo kinikilala ang Espiritu sa buhay mo, kahit anong sikap mo sa gawain, kahit anong dedication mo, darating yung araw, mababurn out ka din. Minsan sasabihin mo, Lord, pagod na pagod na ako. And then sasabihin sa'yo ng Diyos, anak, hindi mo kasi ako hinayaang tulungan ka. Hindi mo nire-recognize yung presence ko sa pamamagitan ng Holy Spirit. Kaibigan, kapag hindi mo kinikilala na meron palang Holy Spirit na handang tumulong sa'yo, handang magpalakas sa'yo, handang magbigay ng wisdom sa'yo, mawawalan ka ng tamang direksyon at magkakamali ka. Pwedeng pumasok ka sa relasyon kahit alam mo hindi ito kalooban ng Diyos. O kaya, ang masakit nito, nauwi lang ito sa sakit at luha. O kaya dahil wala kang direksyon, maaring kumuha ka ng malaking loan kasi ang ganda ng offer sa'yo. Mababa lang daw yung interest. Kaya lang, hindi mo muna ito sinangguni sa Diyos kasi hindi mo naman nare-recognize. Nakasama mo siya araw-araw habang lumalakad ka kahit nasaan ka. Kahit anong ginagawa mo, kasama mo siya. Kaya lang minsan hindi natin siya nire-recognize. Kaya ang resulta, kapahamakan. Kapag hindi mo kinilala ang presensya ng banal na Espiritu, maaaring may plano ka pero wala kang peace. Na, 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 nakaka-relate ba kayo? Minsan may mga plano tayo, ang ganda ng plano natin, and then in-execute natin. Kaya lang habang ginagawa natin yon, minsan naisip natin, bakit parang wala akong peace? Kaya ang susunod na tanong ay, kasama ba ang Holy Spirit doon sa plano mo? Isinama mo ba siya sa lahat ng decision mo? Kasi kung wala ang Holy Spirit sa decision mo, magkakaproblema ka. Wala ka ng, wala kang peace. Kapag hindi mo kinilala ang presensya ng banal na Espiritu, Yung faith ay mauubos, mapapalitan ito ng takot. Kahit pa nga minsan sa church, nasa church ka na, feeling mo parang tuyong-tuyo ka pa rin. Nandun ka na sa loob ng church. Pero minsan ano, nakatingin ka lang doon sa screen, nakatingin ka lang sa pastor, and then parang sinasabi mo, ba't ganun? Wala akong ma-pick up, wala akong ma-apply sa buhay ko. Linggo-linggo, uupo lang ako doon, makikinig, and then lalabas ako, parehas pa rin sa dati. Ibig sabihin, nagiging religious routine na lang ang pagsamba. Wala nang connection, wala nang buhay. Halimbawa, uma-attend ka ng worship service pero hindi mo nararamdaman yung presence ng Diyos. Kumakanta ka sa praise and worship pero yung puso mo distracted, pagod, empty. Nakarelate ka ba, kaibigan? Maaring nasa church ka pero hindi ka nagpapasakop sa banal na spirito. Kaya tuloy, walang buhay ang pagsamba. Parang walang nangyayaring bago sa loob mo. Pero alam mo, kapag natutunan mong kilalanin siya araw-araw, may kapayapaan. Kahit magulo yung paligid. Yung tipong ang anak mo may sakit, di mo alam kung gagaling pa, pero dahil araw-araw kausap mo ang Diyos at nagtitiwala ka sa banal na spirito, hindi ka balisa at nawawalan ng pag-asa. Hindi ka nawawalan ng, palagi kang may hope. Isa pa, pag kinikilala mo ang presensya ng Holy Spirit sa iyong buhay, meron kang wisdom. Kahit mahirap mag-decide, nagkakaroon ka ng wisdom, alam mo kung ano yung tama. Yung tipong kailangan mong pumili, mag-a-abroad ba ako para sa mas mataas na kita o mananatili na lang ako dito sa Pilipinas para sa pamilya ko at ministry ko. Kaibigan, kung nananatili ka sa presensya ng banal na Espiritu, bibigyan ka niya ng karunungan sa lahat ng mga desisyon mo. Magkakaroon ka din ng kaaliwan at kagalakan na hindi mo pa maipaliwanag, kahit pa nga mahirap ang sitwasyon. Kaya tanungin natin ito sa sarili, kilala mo ba ang Holy Spirit? Hinahanap mo ba siya at ang kanyang presence? Kaibigan, hindi mo siya makikilala kung hindi mo siya hinahanap, kung hindi mo siya iniimbitahan na manguna sa iyo araw-araw. Kaibigan, huwag mo sayangin ang presensyang gustong iparanas sa iyo ng Diyos. Kaya nga, delight in the presence of the Holy Spirit. At magsisimula yan sa pagkilala mo sa kanyang presensya. Alam mo, noong ikaapat na siglo, may isang early church leader na ang pangalan ay Gregory of Nazianzus. At ganito ang sinulat niya. Sabi niya, si Kristo ay isinilang, ang Espiritu ang nauna sa kanya. Si Kristo ay binautismohan, ang Espiritu ang nagpatotoo. Tama naman. Si Kristo ay tinukso, ang Espiritu ang nag-akay sa kanya. Si Kristo ay umakyat sa langit, ang Espiritu ang kanyang kapalit. Grabe, no? Sa bawat mahalagang hakbang ng ministeryo ng Panginoong Yesus, nandun ang Holy Spirit. Kaya kaibigan, kung ang banal na Espiritu ay kasama ng Panginoong Yesus sa lahat ng ito, bakit minsan hindi natin siya pinapansin sa buhay natin? Kailan mo sinabi na pagising mo sa umaga, kinausap mo si Lord, and then sinabi mo, Holy Spirit, fill me. Ikaw po yung manguna sa akin. Ikaw yung mag-control ng buhay ko.
Mamaya papasok ako sa trabaho, fill me. Ikaw yung masunod sa lahat ng aking magiging desisyon. Mamaya sa aking pamilya, fill me. Tulungan mo ako. Kailan natin in-involve yung Holy Spirit sa buhay natin? Kaibigan, ito yung katotohanan. Walang katangian ang Diyos na wala sa Holy Spirit. Walang title o titulo ang binibigay sa Diyos na hindi rin ginagamit para sa Kanya. Ano ibig ko sabihin? Halimbawa, yung Holy Spirit, tinatawag siyang Espiritu ng Diyos, Espiritu ni Kristo, isip ni Kristo, Espiritu ng Panginoon, Espiritu ng pag-aampon, Espiritu ng katotohanan, Espiritu ng kalayaan, Espiritu ng karunungan, payo, kaalaman at banal na pagkatakot. Kaibigan, ang lahat ng ito ay nagpapakita ng kanyang pagka-Diyos. Pero bakit mahalaga ito? Kasi kung hindi mo kinikilala ang presensya ng Espiritu at hindi mo siya kinikilala bilang Diyos, ay madaling mawala yung respeto mo sa Kanya. Eh, hindi mo nga siya papansinin. Maaaring sasabihin mo, eh, bakit ba? Anong, anong kinalaman niya sa buhay ko? Madaling isipin na siya ay extra-extra lang sa buhay. Madaling magdesisyon na hindi siya isama. Madaling lumakad sa sariling paraan. Alam mo, marami ako nakakausap, ano, pag tinatanong sila, kumusta naman? Ano yung nagiging hindrance mo para kausapin si Lord? Buksan mo yung Bible mo, pakinggan mo siya. Sasabihin nila, eh Brother Mike, ang hirap namang intindihin ng Bible. Alam mo, ang tanong, inaanyayahan mo ba ang Holy Spirit na i-guide ka? Of course, ang hirap niya intindihin. Kaya nga, nandyan yung Holy Spirit. Sasabihin lang natin, Lord, ang hirap po nito. Hindi ko po ito maintindihan. Tulungan niyo po ako na maintindihan ko ito. Then, ulitin mo ulit yung basa. Holy Spirit, fill me. Tulungan niyo po ako. Ikaw yung magbukas ng katotohanan nitong binabasa ko. Ganun natin i-involve yung Holy Spirit sa buhay natin. Nagmi-ministry ka na lang minsan, pero walang power kapag malayo tayo sa Holy Spirit. Nagdadasal ka, pero parang walang sumasagot. Nagbabasa ka ng Bible, pero wala lang. Hindi mo kasi maintindihan. Pero kapag kinikilala mo na ang Holy Spirit ay Diyos, na ang Holy Spirit ay kasama mo, at yung presence ng Panginoong Hesus ay kasama mo din sa pamamagitan niya, lalalim yung respeto mo sa Holy Spirit. Mauunawaan mong hindi mo siya pwedeng baliwalain. At higit sa lahat, mararanasan mo siya pala talaga ang kasama mo araw-araw. Alam niyo si Pastor Jim Cymbala ng Brooklyn Tabernacle sa New York. Isang simbahan to na kilala sa pananalangin. Laging punuan yung, yung kanilang church tuwing Tuesday. one thousand five hundred katao yung uma-attend. Isang araw, nasa coffee shop siya sa Long Island, nagbabasa ng dyaryo. Then, may nabasa siya sa isang article. Nakalagay doon yung Georgia, Pakistan, kung saan maraming Kristiyano ang pinatay. Ang kanilang bahay ay sinira at ang mga pamilya ginulo. Ano yung dahilan? May mga Kristiyano kasi na nasangkot sa pagsunog ng Koran sa karatig na lugar. Nasaktan yung puso niya at habang nananalangin siya sa prayer meeting nila, humingi siya ng gabay sa Diyos. Ano sabi niya? Lord, may gusto ka pa bang ipagawa? At doon nangusap yung Holy Spirit sa kanya. Alam mo, sabi sa kanya, ialay mo ang bahagi ng offering mo para sa Georgia. Ang sagot niya, Lord, wala po akong kilala sa Pakistan. Pero ganun pa man, sumunod siya. Nagtiwala. Sinabi niya sa buong simbahan yung plano. Pagkaupo ng mga tao, may usher na lumapit sa kanya. Sabi, Pastor, may bisita po tayong babae taga-Pakistan. First time visitor. Walang may alam. Pero pastor's wife pala siya. At ang asawa niya, isa sa mga unang nagpunta sa Georgia para tumulong sa mga pamilya na nawalan ng tahanan at mahal sa buhay. Boom! Holy moment! Sabi ni Pastor Jim, we were in shock. She was in shock. The whole church was in awe. Tama ang timing, tama yung tao, tama yung tugon nila. At sa sandaling yun, naramdaman ng buong church yung presence ng Holy Spirit. Ano yung point? Hindi mo kailangan maintindihan ang lahat. Hindi mo kailangan makakita muna ng resulta. Nakakalungkot, marami sa atin. Minsan sinasabi natin, Lord, ipakita mo muna ito. Kapag nangyari ito, tsaka ako susunod. Kaibigan, sapat na yung sabihin sa'yo ng Holy Spirit, sumunod ka. Kung ano yung nabasa mo, gawin mo. Kaya pinapaintindi sa atin ng Holy Spirit yung salita ng Diyos. Kaya pinapaintindi sa atin ng Holy Spirit itong mga pinag-aaralan natin sa ating D M L, sa ating Wednesday Equipping, sa ating worship services. Kaya pinapaintindi ito sa atin, hindi lang para magkaroon ng kaalaman, kundi para sundin natin. Kahit hindi natin maintindihan, susundin natin ito. Ang kailangan mo, puso na handang sumunod, pananampalataya na nagtitiwala, at dun mo mararanasan yung miracle. Pero pag hindi ka sumunod sa leading ng Holy Spirit, pwedeng mawala ang pagkakataon na maging pagpapala ka sa iba. Every time na merong pinapagawa sa'yo ang Holy Spirit, ay pagkakataon yon na makapagpala ka ng ibang tao. Pwedeng hindi mo maranasan ng himala, pwedeng manatiling religious lang yung buhay mo, wala kang connection, kaya lang nakakalungkot, boring ang buhay. Kaya tanungin natin ang ating sarili, may pinapagawa ba ang Diyos sa'yo na ayaw mong gawin? Kasi parang wala namang sense. May burden ba sa puso mo na hindi mo pinapansin kasi hindi mo naiintindihan? Baka ang hinahantay ng Espiritu sa'yo ay yung sabihin mo lang, yes Lord, yes Lord, susunod ako.